Matagumpay na inilunsad ang kauna-unahang night market sa Barangay Caalibangbangan, Cabanatuan City na opisyal na nagbukas noong November 15 at magpapatuloy hanggang December 31, 2025. Ang proyektong ito ay naisakatuparan sa pakikipagtulungan ng pamahalaang barangay at ng pamahalaang panlalawigan ng Nueva Ecija. Ayon kay Provincial Administrator Jose Maria Ceasar San Pedro, personal na lumapit si Kapitan Deo dela Cruz kay Governor Aurelio Oyie Umali upang humiling ng pahintulot na magamit ang Caalibangbangan Park bilang venue ng night market. Pinayagan ito ng gobernador sa kondisyon na mapanatili ang kalinisan at kaayusan ng parke na pagmamay-ari at pinapangasiwaan ng pamahalaang panlalawigan.
So ang kanila pong kapitan, si Kapitan Deo dela Cruz, ay lumapit po at sumulat sa ating pong mahal na Governor Oyie para sa paghingi ng pahintulot na gamitin ang ating pong parke po dito sa Caalibangbangan bilang isang lugar na magtatayo po ng night market. At ang ating naman pong butihing Governor Oyie, sa mga kondisyon na binigay katulad po ng yung kalinisan at syempre yung kaayusan ng parke ay mapanatili, ay pinayagan ng kahilingan ng kapitan dahil ang barangay, according po kay Kapitan Deo, ay talaga pong nanghihingi ng isang lugar na pwede po nilang pagdausan ng isang night market para po syempre sa ating mga kabarangay po dito sa Caalibangbangan.
Bukod dito, libre rin ang kuryenteng ginagamit ng mga tindero sa night market bilang tulong ng Kapitolyo sa mga residenteng nais maghanap buhay ngayong papalapit ang Kapaskuhan. Sa kasalukuyan, humigit kumulang 30 vendors mula sa Caalibangbangan at ilang kalapit barangay ang kalahok sa night market. Tampok dito ang iba't ibang pagkain, produkto at live entertainment tulad ng live bands at acoustic performances na nagbibigay sigla sa lugar gabi-gabi. Ibinahagi ni Kapitan Deo, isa sa kanyang mga layunin ay mai-showcase kung ano ang meron sa kanilang barangay at mabigyan ng pagkakataon ng kanyang mga nasasakupan na makapaghanap buhay. Kaya sa tulong ng Sangguniang Barangay at pakikipag-ugnayan sa Kapitolyo, naging posible ang pagpapasigla sa lugar.
Po ang layunin po ng ginagawa natin mo, the first ever night market po dito sa Barangay Caalibangbangan is to showcase naman kung ano po ang meron ng Barangay Caalibangbangan. And one thing more po, isa para sumaya syempre at kumita kahit papano ang ating Barangay Caalibangbangan. Actually, nagpaalam po tayo din even dito po sa provincial kung paano po ang naging, kung paano ba namin magkakaroon ng agreement. Tiningnan po natin para nang sa ganoon ay paano ba natin gagawing masaya ulit yung lugar.
Nagpaabot ng pasasalamat si Kapitan Deo sa pamahalaang panlalawigan, partikular kay Governor Oyie at Ma'am Cherry Umali dahil sa suporta nila sa proyekto.
Ako po'y nagpapasalamat kasi naging yung pangarap po ng Barangay Caalibangbangan ay nagkaroon na po ng ganitong bagay po, na isakatuparan na po yung ganitong bagay. And one thing more is nagpapasalamat po ako kay Gov. Oyie dahil din po unang-una po sa yung kuryente po na talagang nung ni-request po natin na baka pwede po naman dahil I've heard ang Kapitolyo po kasi ang nagkukan po ng kuryente. So yun po, nagpasalamat po talaga ako dahil pinagbigyan niya na libre po yung kuryente and syempre po yung lugar.
Aniya, malaking bagay ang pagtulong ng probinsya upang maging masaya at makabuluhan ang karanasan ng mga residente ngayong holiday season.
Thank you, Gov. Oyie. Maraming salamat po. Thank you po sa Ma'am Cherry, thank you din po sa mga bagay po na natutuwa po ang Barangay Caalibangbangan po ngayon sa ganitong bagay.
Inaanyayahan naman ng barangay ang mga residente ng Caalibangbangan at mga kalapit barangay na dumalo at masiyahan sa pagkain, musika at masiglang komunidad sa Caalibangbangan Night Market, isang lugar kung saan mabubusog ka na, masisiyahan ka pa. Kasama sina Jeffrey Gonzalez at Angelito Manzanal, Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.